Ayan guys, ito yung eskwelahan namin noon. Good afternoon guys. Nandito ako ngayon sa ano, eskwelahan namin noon, sa unit. Ah, naimbitahan tayong ano, maglaro sana ng basketball, pero ano lang, audience lang tayo kasi hindi tayo pwedeng maglaro ng basketball dahil tayo ay mayroong dinadamdam. Ah, ano tayo, hindi na tayo pwedeng pang basketball. Guys, samahan niyo ako. Ayan guys, ito yung eskwelahan namin noon, ang unit. Samahan niyo ako guys. Ayan. Ito. Good morning. Ay, afternoon pala. <laughs> Ayan guys, napakalaki ng ano nito. Like, ayan. Dito pa rin yung ano pala, yung ilog. Ano pa rin. Ayan. So guys, dati dito kami naglalaro ng ano, football, track and field. Ayan guys. Yan ang oval ng eskwelahan namin yan. Ayan. Ayan. Guys. Ah, tanda, pupunta tayo dun sa may dulo, dun sa may basketball court. Ah, ano tayo? Ah, tingnan natin kung nandun na yung aking mga classmates. Mga dati kong classmates, kabatch. Batch nineteen eighty-six.
Ayan. Yung ano ng eskwelahan namin. Yung pinaka-band. Unip band. Ayan. Ang lawak nitong eskwelahan na to. Doon yung high school nung nag-aaral pa ako doon. Doon ang high school eh. Ewan ko ngayon kung nandun pa yung high school. Nakaano. Ayan. Saka ito dati ito. Dito. Pang high school din ito dati. Pagkatapos high school saka college. Kaya tingnan natin kung nandyan na sila. Ah, College of Criminology. Andyan na yata sila eh. Mukhang tapos, hindi kaya tapos na maglaro. Yan. Yan. Natin, saan tayo pwedeng dumaan? Putikan ah. Putikan. Putikan. Good afternoon. Ah, dito pala sila maglalaro eh. Ewan ko lang kung nandito na sila. Ayan, yung mga maglalaro. Yung batch nineteen, basta eighties. Ah, andun na sila si ano, Franklin. Ayan.
Okay. Yan yung isang kabats ko. Mukhang hindi na, hindi sa ano eh. Um, Guys, nagkita-kita din kami ng aking mga mahal na kaibigan. Ah, thirty-five years bago ako na bago ko napuntahan. Yung totoong talagang napuntahan. Mm. Ayan sila. Ayan yung mga kabats ko. Yan si D C, si oh, pagkatapos si Agay.
Pante yung tao.
Ayan. Ayan ang aking mga classmate nung panahon.